Abala na sa pag-iensayo ang mga mag-aaral sa mga paaralan sa Pugo, La Union para sa kanilang kanya-kanyang performances sa pagbubukas ng Tinungbo Festival twenty twenty-four sa Lunes, December eleven. Isang parada ang magbubukas ng selebrasyon na susundan naman ng isang programa.
Yung mga youth nga, sila yung nabibigyan ng ah, maraming pagkakataon ngayon ipakita ang kanilang mga talento.
Isang buwang selebrasyon na punong-puno ng mga aktibidad ang pinaghahandaan ng pamahalaang bayan.
Ang dami nating mga bagong activities. Yung karamihan dito is request ng mga mga balikbayans natin kasi usually umuwi yan mga December. So pin- pinamove nila yung mga activities natin ng December like yung Cook Fest, yung wood carving competition, tapos na yung mural competition natin. And uh, this Tinungbo Festival, mas more ang involvement ng youth.
Magbabalik din ang street dancing competition. Pero ang highlight ng pagdiriwang, ang Tinungbo Cook Fest sa darating na December twenty-two. Dito'y iba't ibang putahe ang kanilang iluluto sa kawayan o tungbo na siyang pinanggalingan ng naturang festival.
Pag pumupunta kami ng ah, bundok, gano'n. Kasi hindi ka na magdadala ng ano, mga kaldero, mga gano'n. Doon ka na lang sa bundok, marami ng mga magagamit sa pagluluto. So, iba talagang ah, ano, pagka nilutong uh, tungbo, masarap talaga yan, ibang lasa. Eh, malaking bagay talaga yan pagka mag-attend sila ng ano, yung ah, physical nila talagang mag-attend sa Tinungbo Festival. Kasi dito nila makikita talaga yung ah, pagbabago muna noon at saka yung ah, nangyayari ngayon.
Bukod sa pagbubukas ng Tinungbo Festival sa Lunes, kanila ring ipagdiriwang ang ika-isang daan at labing dalawang founding anniversary ng Bayan ng Pugo.
We are inviting everybody to come join us sa sixth Tinungbo Festival natin dito sa Pugo, La Union.
Randy Guzman para sa Luzon Headlines.